Magandang hapon po sa inyo, guys. Mukbang taron og dragon fruits, mga guys. Kasi binilihan ako ni Mrs. ng dragon fruits para masustansya ang ating katawan. Kasi nagkasakit po tayo. Ito, mga idol, oh, minghoy kitag mata, mga idol. Kainin natin ito, mga idol. Paano ba to? Wala. Ito, mga idol, oh. Dragon fruits. Sobrang sarap ito, mga idol. Pero ito lang isa yung kainin natin, mga idol. Ibigay ko sa anak ko kalahati. Yan na. Paano natin to? Ambe, ambe, ambe. Tingnan natin to, guys. Sarap pa to, guys. Ang butang ko to dito. Ay. Ito, guys, oh. Ang sarap na, guys. Ang sarap pala. Ito, guys, oh. Binilihan tayo ni Mrs., mga guys, ng dragon fruits. Ah, sobrang sarap, guys.
Grabe guys, ang sarap guys. Ang tamis. Ubos guys. So hanggang dito na lang po tayo guys. Ito guys, oh, ubos. Sarap talaga guys yung dragon fruits. Subukan nyo guys kumain dito. Ito, mayroon pa. Ubos lahat guys, oh, yung laman. So hanggang dito lang tayo guys. Bye bye po guys.